So ito guys, yung pong arrest order laban kay Quiboloy mula sa Senado ay nasa opisina na ni Senate President Zubiri. Okay? So hinihintay na lang yung pirma niya, go na yon. Okay? Pero aside from that, ito po, maaring ipatawag din daw ng Senado si dating Pangulong Rodrigo Duterte if there are more evidence and testimonies that would surface regarding the Kingdom of Jesus Christ, yung mga assets ni Apollo Quiboloy and yung kanyang mga negosyo. Okay? Currently, however, there is no decision yet whether or not Duterte would be summoned to the hearings headed by Hontiveros. So, yun nga, di ba yung si Rene, nagsalita si alias Rene, he claimed that he saw President Duterte and VP Sara na pumunta daw doon at may daladalang mga firearms nung pag-alis. O yun, the witness made the allegation against the Dutertes nung hearing last Feb 9. O, so sabi ni Hontiveros, inuna muna naming dinggin lahat ng mga victim survivors bilang front and center, heart and soul nitong investigation. Kung may lumabas pa na testimonya, halimbawa nga doon sa usapin ng money matters, business matters ni Quiboloy, na kakailanganing imbitahin din siya para magtestimonya, then gagawin din po namin iyon. Okay? So kung tingin nyo magulo na nung pinapatawag ni Senator Risa itong si Quiboloy, eh paano pa kaya kung ang ipapatawag ay si dating Pangulong Duterte? Siyempre kahit papaano may courtesy dating Pangulo, o pero pag may lumabas pa na mga ebidensya na magtuturo sa kanya o yung paano yung kanilang link, kung paano nag-i-intertwine yung pong mga interes, yung pong assets, yung kayamanan ni Pastor Quiboloy at ni former President Duterte, kung meron pang lalabas sa mga investigasyon ay maaari na siyang ipatawag sa mga susunod na linggo. Okay? Habang tumatakbo itong arrest order laban kay Quiboloy kapag napirmahan nito ni SP Zubiri. Okay? Kasi nakakapagtaka din nga na yung pagmamanage, yung administration ng kanyang mga properties, vast properties, yung Kingdom na lang, di ba? Worth magkano 'yon, yung mga malalaking mansion doon, yung Glory Mountain at iba pang mga mountain na kung anong meron doon si Quiboloy, di ba? Napakalaking halaga yan, pero pinagkatiwala niya lahat kay dating Pangulong Duterte. O eh bakit kaya? Di ba mapapatanong yung tao, bakit kaya ganun? Ano kaya ang tinatago diyan sa Glory Mountain na yan? <laughs> Di ba?
Posible kaya na meron diyang kayamanan, di ba? Sabi nila, baka bilyon-bilyon yung kayamanan nitong si Quiboloy. Kung nakakabili siya ng mga ganyang kalalaking mga building, yung mga eroplano, di ba? Hindi imposible na meron siyang mga bilyon na wala naman sa bangko kasi lilitaw at lilitaw yon pag inimbestigahan. So baka hindi kaya nandyan sa Glory Mountain lahat ng mga kayamanan at mga tinatagong, di ba? Naalala ko nung ano eh. Naalala nyo nung ano, yung merong case ng Ampatuan ba yon, yung sa Mindanao, di ba? Pag ano, makikita yung mga tinatago na mga yaman kung saan-saan sa loob ng, 'di ba, sa loob ng mga properties, 'di ba? Hindi kaya yung sa Glory Mountain nandoon yung pong kayamanan na tinatago nito si Pastor Quiboloy. Well, hindi naman niya tinatago kasi kumbaga niyayabang nga niya, may ganito ako, may ganito ako. So baka kaya ganyan na lang yung kanilang pagbabantay diyan po sa Glory Mountain na yan. Pero anyway, makita po natin bukas, abangan natin yung arrest order kung lalabas na. Nag-react na po yung kampo ni Quiboloy tungkol dyan na ito daw po ay hindi naman in aid of legislation kung hindi parang he is being tried unfairly by Senate. Yun yung kanilang sinasabi. Although napaliwanag na ni Senator Risa yung mga legislation na katabi nung investigasyon. Pero alam nyo guys, first part pa lang to eh. Eventually, pupunta yan sa issue ng money laundering. Makikialam na dyan yung AMLC. So, tatamaan at tatamaan na yung pong mga assets at yung mga properties, yung pera, yung mga bank accounts. Eventually po dyan po papunta. At lalo ngayon sila ay palaban pa, lumalaban lalo pabalik, di ba? Pero mahirap talagang kalaban yung gobyerno. So makita po natin hanggang saan to at kung mapapatawag ba si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Senado para mag-explain kung meron pang mga issue na lalabas yung kanyang pangalan. Okay, so thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati, guys. Bye-bye.